Alam mo ba na minsan hindi video ang unang napapansin kundi caption mo? Oo, yung ilang linya sa baba ng video mo. Yan ang madalas nagde-decide kung papanoorin ka o hindi. Kaya kung content creator ka, huwag mong basta-basta nilalagay lang ang caption. Dapat may kwento at hook. So ngayon, pag-uusapan natin kung bakit at paano gumawa ng epektibong caption. So, number one, hook agad sa unang linya. Huwag mo nang paligoy-ligoy. Halimbawa, "Magandang araw sa ating lahat." Hindi. Dapat ganito, "Grabe! Di ko inakalang mangyayari ito." So, mas mabilis mahuhuli ang mata ng viewer at unang linya pa lang gusto na nila, no? So, number two, magkwento o magpahiwatig. Ang caption ay hindi lang title. Bridge yan papunta sa emosyon ng viewer. So, pwede kang magtanong tulad ng, "Ikaw, ano gagawin mo kung ikaw yung nasa sitwasyon ko?" So, kung nagtanong ka, mas nai-engage silang mag-comment. So, number three, gamitin ang tono mo bilang creator. Kung funny, dapat ramdam sa caption. So, yan. So, number four, hashtag. Gamitin ang hashtag para ma-reach ng mas marami. So, yan ang ating tips ngayon. So, maraming salamat po.